Hello everyone, this is Cindy and welcome to CEENS Haven and Garden. Hello everyone! Pag-usapan naman natin ang isa sa mga pagsubok na kinakaharap nating mga gardener, ang hindi pamumunga ng ating mga tanim. Nakakadismaya kapag ang bulaklak o bunga ng mga tanim natin ay naninilaw, natutuyo, hindi nabubuo, at kalaunan ay nalalaglag. Ano-ano nga ba ang mga dahilan at ang mga paraan na pwede nating gawin para maiwasan ang ganito? Tulad nitong tanim kong ampalaya. Ayan at maliit pa lang ay naninilaw na at siguradong sa mga susunod na araw ay matutuyo na ito. So bakit nagkaganito? Ang sigurado akong dahilan ay hindi ito na-pollinate. Ang pollination ay yung pagsasalin ng pollens mula sa lalaking bulaklak papunta sa babaeng bulaklak para mabuo at maging bunga. Sigurado ako na pollination ang naging dahilan kaya hindi ito nabuo dahil nabuo naman yung mga ibang bunga. Ito nga at naglalakihan na sila. Kaya importante na may mga tanim din tayong mga halaman na namumulaklak dahil ang mga bulaklak nito ang mga nakaka-attract ng mga pollinators sa ating garden tulad ng mga bubuyog, butterflies at iba pa. Pero kung gusto nating makasiguro na mabuo ang mga bunga, ay pwede rin nating gawin ang manual pollination. Tulad dito sa ampalaya, kumuha ng lalaking bulaklak. Ang lalaking bulaklak ay ganito, walang bunga sa puno na pwedeng mabuo. At ang babaeng bulaklak naman ay ganito ang itsura, may bunga sa puno ng bulaklak. So kumuha ng lalaking bulaklak, nandito sa gitna ang mga pollens. Dahan-dahan ay ipahid ito sa center ng babaeng bulaklak tulad nito. Dahan-dahan lang para hindi masira ang babaeng bulaklak. Pagkatapos ay ayan, makikita yung yellow powder. Ayan yung pollens na galing sa lalaking bulaklak. Ilang araw lang ay mabubuo na yan at magiging bunga. Gawin ito sa umaga, sa unang pagbuka ng babaeng bulaklak. Minsan naman ay natusok o nakagat ng fruit flies, kaya maliit pa lang ay naninilaw na. Nagiiwan yan sila ng mga itlog nila sa mga nakakagat nilang prutas. Kaya maliit pa lang ay naninilaw na at kapag tinignan sa loob ay may mga uod. Ang solusyon ko naman dyan ay binabalot ko agad pagkatapos kong i-pollinate. Pero ito hindi ko to nabalot, hindi ko kasi napansin na may bunga pala dito. Sa sili naman ay ganun din, naninilaw at kalaunan ay nahuhulog. Ang bulaklak naman ng sili ay pinagsama ng lalaki at babae, kaya madali lang ang pollination nito.
Madalas, mahanginan lang ay okay na. O di kaya ay galawin lang o pagpagin ng ganito at masasalin na ang mga pollens. Ganon din ang pollination sa kamatis. Tulad ng sili ay self-pollinated sila o yun ngang magkasama na ang babae at lalaki sa isang bulaklak. Kaya madaling mabuo ang mga bunga. Pero kapag napapansin ko na hindi mahangin at walang mga umaaligid na mga bubuyog, ay tinutulungan ko ang mga bulaklak o nagma-manual pollination ako. Ganon din dito sa kamatis. Pagpagin lang ang puno or kung gusto ko makasiguro, gumagamit ako ng electric toothbrush para mag-pollinate dito sa kamatis. Tulad nito. O diba, kitang-kita na napapagpag ang mga pollens. Pero hindi lang ang pollination ang dahilan kung bakit minsan hindi nabubuo ang bunga ng mga tanim natin. Minsan ang dahilan ay sa sobrang init. Tulad nitong isang variety ng kamatis. Alaga ito sa pataba at hand pollination, pero natutuyo ang mga bulaklak. Hindi niya kaya ang init sa panahon ngayon. Kaya ang solusyon ko, itanim na lang ulit kapag hindi na masyadong mainit. Isa pang dahilan ay kulang sa nutrients, tulad ng calcium at potassium. Kapag sa container nagtatanim ay kailangan talagang alaga sa pataba dahil mabilis silang matuyuan. Eggshells naman ang solusyon ko kapag kulang sa calcium. At dahil ilang taon ang bibilangin bago mabulok ang eggshells ay ginagawa ko itong powder. Pagkatapos ko itong gawing powder ay sinasangag ko naman hanggang sa mag-brown. Pagkatapos ay hinahalo ko sa suka para makuha ang calcium sa eggshells. At ang tawag dito ay Calphos. Ife-ferment ko ito ng seven days. Pagkatapos ng seven days ay pwede nang gamitin. Naghahalo ako ng isang kutsara ng Calphos sa isang litro ng tubig. At ito na yung ginagamit kong pang-spray sa halaman. Pwede itong gawin ng isang beses o dalawang beses sa isang linggo, depende sa pangangailangan ng tanim. Ito namang tanim kong papaya ay lagi ring nahuhulugan ng bunga. Pero hindi calcium ang kulang dito, hindi rin pollination. Paano ko nalaman? Kasi nag-spray ako ng Calphos dito, mga ilang araw. Pero walang effect. Ang sunod ko namang ginawa ay nag-spray ako ng fermented fruit juice na mayaman sa potassium. Mga isang linggo ako nag-i-spray sa dahon tuwing umaga. At ayan, at nabubuo na ang mga bunga sa baba.
Dati hindi ito nagda-dark green o hindi lumalaki ng ganito. Maliit pa lang, nahuhulog na talaga. O diba? Siguradong iba't ibang putahe ng papaya ang lulutuin ko sa mga susunod na linggo. Paano gumawa ng fermented fruit juice? Ito ay proseso ng pagbuburo ng prutas na mayaman sa potassium, tulad ng saging at papaya. Hiwa-hiwain ito ng maliliit o di kaya ay i-process na lang sa blender para mas madaling makuha ang katas ng mga prutas. Pagkatapos ay haluan ng molasses. Kung walang molasses ay pwedeng gumamit ng brown na asukal. At ang ratio ay one is to one. Halimbawa, sa isang kilo ng saging ay isang kilo din ng brown na asukal o molasses. Paghaluin ito ng mabuti at buruhin o i-ferment ng seven days. Pero mas matagal sa seven days ay mas maganda. Pagkatapos halimbawa ng pitong araw ay pwede nang kunin ang juice nito at pwede nang gamitin. Maghalo ng isang kutsara ng fermented fruit juice sa isang litro ng tubig. Pwede itong i-spray sa dahon o idilig sa halaman. Maganda ito gamitin sa mga gulay na namumunga at pati na rin sa mga tanim nating prutas. Yan yung mga ilang dahilan at mga solusyon sa hindi nabubuong bunga ng ating mga tanim. Sana ay makatulong ito sa inyo at makaani kayo ng masagana. Happy planting! Kung gusto niyo po magtanim ng iba't ibang variety ng gulay ay nagbebenta po ako ng mga buto na galing mismo sa aking mga tanim. Bisitahin lang ang aking Facebook page for more information and how to order. Muli ay maraming salamat at sana ay may natutunan kayo. Mag-like at mag-comment kung ito ay nagustuhan nyo o kung kayo ay may mga katanungan at mga karagdagang suggestions. I-share naman upang makatulong din ito sa iba. God bless and happy planting!